Pinangangambahang tumaas ang presyo ng shellfish sa bansa dahil sa epekto ng El Nino. Si Bien Manalo sa Detalye Live. Bien? Yes, Audrey, bumabana ang presyo ng ilang isda. Kumustahin naman natin ang presyo ng shellfish dito sa Bulongan Public Market na kilalang bagsakan ng shellfish dito sa Paranaque. Mula Kawit Cavite, dumayo pa si Ana Belantoria sa Bulungan Public Market sa Paranaque. Kilala ang palengke na bagsakan ng mga shellfish. Ibebenta kasi ni Annabel ang mga pinamili niyang shellfish. Pumupunta po ako dito para makatipid. Kasi mas mahal po doon sa bangka. Kasi lahat po, para makatipid ko lahat po mabibili. May mga shell na maliliit. Kasi doon sa amin wala. Sempre po, tinitingnan ko po kung sariwa. Kasi malalaman mo naman po ang ano eh. Kasi nakanganga na, yun ang patay na. Gaya ni Annabel, maaga rin nagtungo si Eduardo Marfil sa Bulungan Public Market. Ibebenta rin kasi ni Eduardo sa Santa Cruz Public Market ang mga produktong pinamili. Medyo mababa at saka fresh yung mga ano rito, seafoods. Maramihan po. Maramihan po ang pamimili para mas mababa siya, may baba siya ng konti. Bali, sinasabi naman po sa amin ang ano, namin yan, mga dealer namin, ang nagsusupply, sinasabi kong luma o bago. Bali, bali sila na po nagsasabi kung talagang fresh na fresh pa yung paninda. Ngayong umiira lang El Nino at inaasahan na mas magiging mainit ang panahon, isa sa posibleng maaapektuhan ang huli ng mga shellfish sa karagatan. Dahil dito, pinangangambahang tumaas ang presyo ng mga ito. Ang Pilipit, mabibili ng 200 pesos per galon. 150 pesos naman per kilo ang presyo ng halaan. Ang presyo ng dalo-dalo at talaba nasa 100 pesos per galon. Mabibili naman ng 80 pesos per galon ang bagongon at kohol. Habang 100 pesos naman kada kilo ang karamel. Pero ayon naman sa ilang vendor, walang paggalaw sa presyo ng mga shellfish kahit may El Nino. Hindi naman pala nakaka kasi okay naman yung kalakal namin. Eh. Pag nakaka-apekto yan, lahat dito walang kalakal. Kasi mahirap po anong yung kalakal pag may ano, na-apekto ng init. May payo naman ang mga shellfish vendor para sa ligtas na pagkain ng shellfish. Pag ano, lutoy nila ng maayos para ano, sariwa mga pagkain nila. Hugasan ng maayos tapos papakuluan ng matagal para maayos ang pagkain nila. Audrey, tiniyak naman ni Defense Secretary Gilbert Chodoro kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na nakikipagtulungan na sa task force ang mga Local Disaster Risk Reduction and Management Council para masolusyonan ang posibleng epekto ng El Nino. Binigyan din ni Chodoro ang mahalagang papel na ginagampanan ng mga lokal na opisyal para matugunan ang pangangailangan ng mga komunidad sa oras ng krisis at iyan ay para mapabilis na rin ang pag-aksyon ng gobyerno. At yan muna ang update. Balik sa iyo, Audrey. Maraming salamat, Bien Manalo.